Yung ano, eh baka mamaya nagasgasan na po kasi. Eh, mga ilang, ano, mga ilang araw ko na po hindi nabubuksan itong tricycle ko. Eh, yan, kasi ano mo naman. Diba, nakita niyo naman po, todong tabing. Para hindi ko sa magasgasan. Eh, medyo kailangan no, eh, hindi naman po tayo, hindi ko naman po tayo nagseselan, pero kailangan po natin ano, takpan para hindi po masira. Eh, nako. Ay, nako. Kailangan eh, medyo ano, mahirap, mahirap magasgasan ha.
Hirap magasgasan yung sasakyan.
Oo, eh pag na ano mo naman, ah, diba? Kailangan eh, lagi kang naka, ano, laging nakabantay.
Napabayaan.
Ayan, katulad niya. Eh, nag-uulan pa, mababasa. Di pag nabasa, hindi na ano. Pag nabasa yung ano eh, malulunod. Eh, buti tinakpan natin maigi po. Ayan. Tama. Oh, yeah. Ang malaking regalo. Yun. Ang malaking regalo. Hindi ka ba na-amaze, pre?
Ay, mukhang bagong-bago talaga eh.
Oo naman, eh, hindi pwedeng ano to, magasgasan eh. Ikaw ba naman eh, kaya ko nga nilalagyan ng ganito eh. Para hindi man lang siya maano.
Magalusan.
Hmm, hmm. Saka yan talaga, kung alaga mo talaga yung ano, kung alagang-alaga mo, hindi mo pwedeng ano ah.
Ah.
Ano na ba?
Ayun na po, bubuksan na.
Oo. Hindi, oh, yeah. Ano natin konti, medyo ano.
Galing kasa.
Oo, galing kasa eh. Baka maano. Oh. Okay, mabibigla.
<laughs>
Ano, mabigla kayo. Eh, yan na. Ayan na. Ako, ayan na, tumatawag na diyan.
Ayun na, service ko.
Ayan na. Ikutin mo pre, ha.
Hmm.
Ikutin mo rin sa bungad. Oh, ito na. Ito na, ito. Ikot pre rito. Yun, oh! Yay!
Oh, tayo na.
Sorry po. Ito. <laughs>
Ayun na, yun.
Baka magasgasan po kasi. Paglaro ng bata, wala na po ako makita rito. Pag, ano, pag pinut pinuntahan ko, baka mamaya durog na to lalo.
<laughs> Junk shop ang makikinabang.
Oh, opo. Ayan po.
<laughs>
Gandang umaga po. Sorry po. <laughs> Bagong